Ano ba ang ibig sabihin ng magdilang anghel ka nawa? Sa Pilipino, ito ang sinasabi natin, pag merong binigkas na hula ang ibang tao sa atin, na ibig natin sana magkatotoo, magdilang anghel ka nawa. Isang taong may dilang anghel. Ito ang turing ng maraming mga tagabayan ng Padua kay San Antonio ng Lisbon. Nasabi ko na sa inyo na itong pinagdiriwang nating santo ay hindi Italiano, hindi po siya taga-Padua, siya ay taga-Lisbon sa Portugal. Pero sumikat dahil nangaral ng salita ng Diyos doon sa Padua. Parang naririnig sa kanya ang dilang anghel. Kanina ho, madaling araw, sa Office of the Readings para sa morning prayers, sa araw na ito ng Memorial of Saint Anthony of Padua, humugot ako ng inspiration mula sa isang homily mismo ni Saint Anthony, na isang importanteng reminder, lalo na sa mga katulad namin na tagapangaral ng salita ng Diyos. Ganito ang sinabi ni Saint Anthony: Ang apostol ay sa Espiritu lamang kumukuha ng ipahahayag niyang salita. Mapalad ang tagapangaral kung ang mga salita niya ay sa Espiritu nanggagaling at hindi sa kanya lamang. May mga taong nagsasalita batay sa dinidikta ng sarili nilang karakter, pero nagnanakaw naman ng salita mula sa ibang tao at nagkukunwari na kanila ito para lang maparangalan sila. Ah, may sinasabi ang Panginoon tungkol sa ganyang klaseng mga tagapangaral ayon kay Propeta Jeremias. At mahabang quotation niya galing kay Prophet Jeremiah kung saan sinabi ng Panginoon, "Hindi ako natutuwa sa mga propetang nagnanakaw ng aking salita mula sa isa't isa.
Hindi ako natutuwa sa mga propetang bumibigkas ng kasinungalingan sa aking ngalan. Hindi ko naman sila sinugo at hindi ako ang nagsasalita sa pamamagitan nila. Hindi sa akin nanggaling ang mga pangitain na sinasabi nilang na sinasabi nila sa inyo. Walang kabuluhan. Walang kabuluhan at mga kathang-isip lamang ang mga pahayag nila. Nililigaw nila ng landas ang aking bayan. Kaya ako, ang Panginoon, ang nagsasabi, parurusahan ko ang mga sinungaling na propetang mga yan. Sinasabi nila na walang darating na digmaan o taggutom sa bansang ito. Pero sila mismo ay sa digmaan at taggutom mapapahamak. Ang tindi pala na mag-homily ni Saint Anthony. Ito rin ho ang tema ng ating first reading. Mula pa kahapon, pinagpatuloy lang ngayon, ang tungkol sa paninindigan ng propeta na si Elias para kay Yahweh, ang Diyos ng Israel, laban sa walong daan limampung mga propetang sinungaling, mga propeta ng Diyos-Diyosan na sina Baal at Ashera. Narinig natin kahapon ang tungkol sa tagisan ng magkabilang panig, si Prophet Elijah laban sa mga propeta ni Baal. At ano ang ginawa nitong mga sinungaling na propeta? Ah, matapos daw ang padasal, pasayaw, padugo, at iba pang mga pakulo, wala namang nangyari. Walang epekto ang kanilang salita. Walang bisa ni katiting. Sa first reading naman natin ngayon, sa gitna ng krisis ng tagtuyot at taggutom, umakyat sa bundok ang propetang si Elias. Kahit alam niyang hinahabol siya para arestuhin siya ng hari dahil gusto siyang ipapatay ng reyna. Umakyat sa bundok. Ang iniisip pa rin niya ay ang kapakanan ng bayan, hindi yung kaligtasan niya. Umakyat siya ng bundok para magdasal ng ulan.
At paulit-ulit inuutusan niya ang kanyang kasama, tumanaw ka sa dagat. Hindi niya sinabing, tumingin ka sa likod ko, baka nandyan na yung nag-aaresto sa akin. Hindi. Ang sabi niya, tumanaw ka sa dagat. Bakit? Nagdadasal siya na may lumitaw na ulap. At pagkatapos ng pitong beses na pagtanaw, lumitaw ang maliit na ulap na unti-unting lumaki at dumilim at nagbaba, nagpabuhos ng matinding ulan sa bayang matagal ng tuyot na tuyot. At pagkatapos nun, bumaba na siya. At ayun, tinugis na naman siya ng Haring Ahab dahil siya na lang ang huling propeta na natitira sa buong bayan ng Israel. Siya na lang ang natirang buhay. Lahat ng mga totoong propeta ay binitay. At lahat ng sinungaling na propeta ay nanatili sa payroll ng hari. Ay nako, sundin niyo ang kwento, magpapatuloy pa ang drama hanggang bukas. Sa gospel reading natin, nililinaw ng Panginoon sa kanyang aral, Sermon on the Mount, ang tunay na pinagmumulan ng kapangyarihan ng salita na wala sa mga eskriba at mga Pariseo ay hindi galit, katulad ng galit sa puso ni Jezebel at ni Ahab. Hindi galit at panghuhusga, kundi kababaan ng loob, pagiging handang magsisi at makipagkasundo. Narinig din natin sa ating aklamasyon, sa Alleluia, isinuma ng Panginoon ang lahat ng kautusan. Iisa na lang daw ang commandment niya, pag-ibig sa isa't isa, gaya ng pag-ibig ni Kristo sa atin. Kaya pala, minsan nasabi ni Saint Paul sa kanyang first letter to the Corinthians, chapter thirteen, ang sabi niya, kahit naman makapagsalita ako ng iba't ibang lingwahe ng tao, pati na ang lingwahe ng anghel, kung wala akong pag-ibig, para lang akong batingaw na umaalingaw-ngaw, para lang akong pompyang na walang nililikha kundi ingay.
Magkaroon man ako ng kakayahan na magsapropeta, manghula, bumigkas ng orakulo, ng pag-unawa sa lahat ng lihim na katotohanan at lahat ng kaalaman. Kayanin ko mang ilipat ang mga bundok sa laki ng aking pananampalataya, kung wala naman akong pag-ibig, wala pa ring kabuluhan.